Ng mga Mohikano. At doon nakabilang ang lahat.
Dito,
Babalikin ko silang lahat.
Balik, balik, balik.
Umakyat kayo dito. Umakyat kayo.
Balik, akyat!
Palabas lang, pinapalabas lang yung mga tao.
Pinapalabas lang yung mga tao.
Ano ang propesiya ng Mohikano?
Ay, doon nakapag... Hindi ko nga nabasa libro, pero ang pagkakasabi sa akin ng mga... Ah,
Ang aking asawa, ang pinangahawakan niya, ang nagdadala sa kanya, si Judith, ang kanyang kanang kamay na babae.
eh,
Sino ang nagdala sa kanya? Ang nagdala ba sa kanya?
ang nagsabi sa akin,
Ang espiritu na nandoon sa loob.
ang nagsabi sa akin,
Sino ang nandoon sa kabilang bahay namin?
Sino?
Na siya ang humawak sa aking asawa.
ang pamilyang tinatawag na Inke ba?
Hmm.
Sila ang mga Inke.
Ma, pasmado ako pa.
Nung tumira kami doon sa bahay na yon, huwag na natin pag-usapan to.
Alam ko ang bahay na yun.
Huwag na natin pag-usapan yung bahay na yan. Ang pag-usapan natin,
Alam ko ang mga nilalang na nandun.
ang pag-usapan natin, ang propesiya sa sangkatauhan. Huwag na lang natin pag-usapan ang personal kong buhay. Pag-usapan natin ang pangkalahatan.
Alamin mo pa ang ibang bagay tungkol sa mangyayari tatlong taon mula ngayon. Kaya, ito muna, magkikita tayo sa ikalima ng huling buwan ng panahong ito. Sa kabilungan ng buwan kung saan
Sulat mo nga. Panglima,
panglimang araw
panglimang araw,
ng huling buwan
huling buwan ng Disyembre, December five, anong oras?
ng Disyembre. Basta, o, ako na sa iyong bahay.
Mag-uusap tayo sa bahay ko. At papakilala kita sa aking amahin na si Tatay Ray, kung nanaisin mo.
Sige. Sige ba? Basta, hindi lang ako kontra itong batang to. Lakas masyado ang nilalang. Grabe. Siya lang ang naaagawang pumigil sa akin. Sa lahat-lahat. Sige, makikipag-usap ako sa'yo. Maaari na ba tapusin ito? Sige na, babalikin ko na ang bata.
Naku, hanagay tayo ma. Hero ku, hanay tayo. Mahal na rin.
Ronald.
Okay na?